Ayan.
Anim, kasama sila.
Ayan. Ayan, mapagbigay talaga yan si Kanono, oh, di ba?
Oh, ilan pa siya? Ay, anim kami dito.
Oh, ayan. Oh, di ba? Oh.
Walong siyam.
Ayan. Ayan, oh, namigay na si Kanono, di ba?
Yan, yan, yan. Yan, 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 ano.
Oh.
Boss namin yan.
Mapagbigay talaga yan, Kanono pa. Ayan na po. Kumuha pa ng balot si Kanono para sa kapwang mga Pilipino. Mga bait kasi yung mga ano dito. Mga ano sa taga-gate ng Bautista Elementary School. Mga bantay namin dito. Mga masisipag at mabait. Oh, di ba? Ayan. Ayan, di ba? Sipag mag-repack.
Sakto, anim, ano? Anim po, anim.
Oh. Oh, di ba?
Ang PTA namin, di siyam.
Ayan. Ayan. <laughs> Okay, yan.
Okay na?
Okay, oh.
Oh.
Mga masisipag natin
Ano boss,
Oh, di ba?
dito.
okay na?
Okay, okay na.
Thank you po.
Okay, thank you daw.
Asawa ni Ma'am Nunez yan.
Ayan, asawa ni Ma'am Nunez.
Asawa ni Ma'am Nunez.
Mabait.
Ayan.
Oo, ayan. Nako.
Oh, ngayon nyo lang alam.
Nako, ngayon lang nila alam.
Ayan. Asawa ni Ma'am Nunez.
Diyos mio. Oo nga eh.
Bye!
Bye-bye. Sige. <laughs> Ayan, nabigyan na po ng mga blessing ng mga ano dito, katiwala sa gate ng Bautista Elementary School. Ayan, palabas na kami. Ayan, si Kanono.
Go.
May puso lagi. Dalang buong puso. Oo. Oh, walang kapaguran yan. Oh, diba?
Biyahe tayo, biyahe.
Oh, biyahe. Yan. Oh, okay.
Putol mo na yan, pre. Kay, para hindi ma...
Yo.
Ang laman ng plastic, isang ito, isa, saka isa isa.
Ano laman ng plastic mo? Oho. Isang toyo. Oh, isang pakiting bigas. Nako, tuwang-tuwa na yan. Ayan, oh.
Doon na tayo kasi iabot natin doon sa loob.
Oh, yan. Oh.
Okay, okay na yan.
Oh. Malaking bagay na talaga yan.
Balikan ko lang ito sa loob.
Oh. Sara ko na.
Oh.
Ah. Ayan, dito kami sa Villar City. Bigyan daw niya yung ano, mga gwardiya, di ba? Napakabuti ng puso ni Kanono. Lahat ng madaanan yan, mabigyan talaga. Walang ano yan, halong bero. Talagang mapagbigay talaga siya. Oh. Ah, dito talaga yan sa highway. Ito yung Villar City dito. Oh. May naayos pa doon. Kaya maraming matutulungan. Ayan, oh, sipag-sipag pa niya. Ayan. Ayan. Ito yung lugar dito na maluwang pa. Pagdating lang kasi sa mga sentro, yun ang traffic-traffic.
Yan, bigyan natin to.
Sige.
Yung gwardiya.
Oh, mga masipag na gwardiya dito sa Villar City.
Sir, ilan kayo dito? Ilan kayo dito?
Lahat ng gwardiya?
Hindi, dito lang side.
Dito lang sir, dalawa lang kami rito.
Ah, dalawang kayo.
Yan. Nabigyan na si Kuya, oh.
Pero, may pangsaing para sa inyo.
Yan.
O, galing kay Ka NONO TV.
Ka NONO TV.
Okay.
Yeah.
Thank you.
Yan. Yan na po. Kabigay na kami.
Tay!
Hello, tatay.
Ibibigay ako sa iyo.
Yan.
Ano pangalan mo, Tay?
Ricardo de Guzman po.
Ricardo de Guzman.
Ricardo, Tatay Ricardo de Guzman ay...
Yan.
Anong trabaho mo dyan, Tay?
Ano pro?
Magwawalis po.
Ah, magwawali.
Magwawali. Sino yung kasama mo?
Si Ambet po, Ambet.
Ambet, ah.
Albert. Okay.
Ricardo at saka si Ambet.
Bigyan natin.
Oh.
Eh, para sa'yo kasi at nasan ko muna siya.
Ah, para sa'yo, oh. Tay. Yeah, oh.
Sige, Tay.
Sige, tay. Oh.
Salamat po, maraming salamat.
Eh, galing kay Ka NONO TV.
Oh. Ayan. Oh. Tuwang-tuwa si tatay. Kita mo talaga ang kaligayahan na nakatanggap ng regalo. Ayan. Tapos may isa pa kami nakita.
Plus tayo ng 120.
Ayan, ayan. May isa pa kami nakita.
Tay!
Tatay, halika.
Halika, halika.
May regalo, tay.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Alberto.
Alberto.
Alberto, ayan.
Taya, para sa'yo.
Tay, tay, regalo, tay.
Ay, isa. Binigyan ba niyo isa?
Oo, oh, nabigyan na, tay.
Oo, nabigyan ko na. Okay na.
Oo.
Okay, bye-bye.
Sige, tay. Bye-bye.
Galing kay Ka NONO TV.
Oh, sige.
Sige.
Okay. Ito, tuwang-tuwa si tatay nabigyan ng mga regalo.
Yan siya, nagwawalis sila dito.
Oo.
Ayan o.
Oo, naglilinis yan.
Ayan, ayan.
Mga malaking bagay yung mga tao yan. Naglilinis yan.
Ayan, ayan.
Yan, oh. Yan. Yan, di ba?
Baba mo.
Yan.
Be!
Oh, mga ano.
Be!
Oh.
Papasok na kayo?
Pauwi na po.
Ah, pauwi na?
Opo.
Oh.
Gusto niyo chichirya? Bibigay ako.
Oh. May bibigay.
Para sa inyo, ah.
Oh.
Dali, tapos mag-hi kayo sa vlog ko.
Ka NONO TV.
Ah, ano pangalan mo, ma'am?
Oh.
Thank you po.
Ah, sige.
Ay, nahiya. Nahiya. Huwag ka mahiya.
Ah, bye-bye. Sige, sige, sige.
<laughs> Katuwa mga bata, nahiya. <laughs>
Ayan, patayin na namin yung ma'am.
Yan ang mga paisano natin. Napakasarap na ng pagkain dito. Kaya tara na mga kainday kanudo. Tikman natin ang lasa ng Mangantila Restaurant. Ayan. Ayan na po.
May
Pwede malapit. Ayan. Mabuhay!
Tropa!
Magandang tanghali.
Magandang tanghali.
Magandang tanghali po. Ayan, yan. Mabuhay.
Ang gagawin natin, sir?
Ay, kung anong pwede, kung kayo medyo nagugutom,
Ayan. Oh, kakain.
Dine-in ba, sir, o viewing?
pwedeng dine-in.
Dining.
Ilan lahat kayo, sir?
Dalawa lang kami.
Dalawa lang, dalawa.
Mukhang magbablog tayo, sir, ah.
Ayan.
Ka-vlog.
Ayan.
Yan po. Yan, entrance. Kung kakain ka, libre.
Bablog natin yung ganda ng mga tila.
Kung titingin ka lang, 30.
Iba-vlog natin yung ganda ng mga tila.
Yan. Yan.
Sir, pakilagay nyo rito yung ano nyo, ano bang tawag nyo sa vlog nyo?
Yan. Ah,
Ah, okay.
Vlogger ba, sir?
yan.
Opo, opo.
Yan. Lista mo na siya.
Okay.
Yan. Ayan, oh, di ba?
Eh, kailangan sulat natin kung vlogger tayo.
Ayan.
Ayan.
Ah, di ba? Ganda-ganda. Kaya punta na kayo dito. Kakain kayo, walang bayad. Pag titingin lang kayo, mura lang din, 30 lang. Not, hindi malaking ano. Ayan.
Ayan.
Kaya punta na kayo, ayan.
Ito, tropa.
Ayan, ganda, di ba? Ah, oh, di ba?
Oh, yan.
Ganda-ganda. Oo, di ba?
Papasok ng mga tila.
Mga tila. Kaya pala, kaya ito ba pala mga ikainday kadudong, ito yung dinadayo daw ng mostly mga kumakain na taga-ibang lugar dito sa Rizal.
Si pare ang pinapablog ko dyan.
Ayan, oh, di ba? Ang ganda-ganda.
Ayan.
Sino naman dito mahumaling pumunta?
Aldrin ka TV, ah.
Lugar pa lang, ang ganda. Ayan, oh. Oo, di ba? Akala mo nasa isang outside world ka, oh. Ito yung sinusutingan natin ng mga ninja-ninja sa mga pelikula dati, oh. Di ba? <laughs> Ang ganda-ganda, oh.
Oh, di ba?
Oh, mapuno siya.
Papasok ka pa lang, busog na busog na yung mata mo.
Papasok pa lang, oh. Solve na solve na yung ano dito. Kaya ito na yung mga kainday kadudong. Ano pa inantay nyo? Tara na, pasukin na natin ang ito dito pagkagawa. Yari sa kawayan.
Ayan.
Ano pinakarabig sa pagkain dito, pre? Kadalasan dinadayo.
Ah, di ko alam. Tingnan natin <laughs> mamaya yung menu.
Tingnan natin. Oh. Kaya mga amigo, mga inday, kadudong, tingnan natin kung ano pinakamasarap dito.
Ah,
Dito daw matuklasan mo yung mga best na pagkain. Kaya tara na, ano pa inantay natin? Let's go!
let's go.